Kinakaskas niya. <laughs> Sige, laban! Tommy! Laban! Sige, kawawain mo yung Tommy ko ha. Miming ha. Dali, laban!
Tama mo sa utak yan eh. Parang si Miming laki yan eh.
<laughs> Oo nga, ilat ng mga naging alaga natin eh. Oo, oo. Yung isang buntis, ano namin. Ming! Miming! Ay, hindi ikaw. Yung malaki. Bagay sa kanya yung ano niya, oh. Collar niya. Hoy! Payala ha! Oo nga eh. Paano nakapasok yan dito, yung orange pa?
Hindi pumasok.
Hindi pa kasya sa kanya yung ano niya, yung kwintas niya eh. Maluwag kasi payatot.
Tingnan mo, paalisin mo yun doon. Baka tae yun doon.
Payatot kasi siya eh. Ming, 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 Ming! Ming! Sinisilip niya yung malaking pusa oh. Takot siya oh.